Ang bagong chika, si Paulo Avelino, personal na kinausap ang daddy ni Kimmy. Dahil kahit anong kontrol natin sa mga inilalabas ni Jay, ay marami din ang naniniwala. Good thing na mas focus ni Paulo ang magpaliwanag sa pamilya ng taong mahal niya kaysa sa mga taong pilit lang siyang sinisira. Hindi mag-e-effort ng ganyan si Pau kung hindi niya inirerespeto at minamahal si Kim Chiu. Sadyang ayaw niya na masira silang dalawa. Mahal na mahal ang isa't isa. Samantala, kalat din ang hidwaan ni Ate Lakam at Kimmy. Isa daw umano sa reason na sulsulan, sulsulan ni Janine at ang isa naman tampuhan ng magkapatid dahil sobrang hardworking sa trabaho. Halos ayaw magpahinga. Word lang ang kapatid. Ayon sa mga komento, true. Take your time for yourself. Pahiram lang sa atin ni Lord ang ating buhay. Kailangan pahalagahan mo rin ang sarili, ang katawan at isip, napapagod din. Sana naman, Kim, love yourself. Tama naman si Ate Lakam at Pau na kailangan mo rin magpahinga. Aanhin mo ang napakaraming pera kung hindi mo rin naman magagamit hanggang pagtanda. Ayon pa sa isang komento, it's not your responsibility na ibigay lahat dahil sila ay may pamilya na na pwedeng magtaguyod. Choose what makes you happy. Look what Sarah G o Geronimo does. Wala nang T V shows. Out of town shows na lang at business ang focus.